Sa pagbubukas ng fourth quarter mga idol, no, ay wala namang play ang L A dito. Sadyang mainit lang din itong si Dalton Knecht mula pa noong third quarter kaya ganyang hinanap din kaagad siya ni Lebron. Early in the shot clock pa to, sabay may seven-footer pa sa harapan niya. Madalas hindi po matutuwa yung mga coach kung ganito yung gagawin mong titira kagad. Pero mainit nga talaga si Knecht. Never siyang nagmintis sa tres sa laro na ito mga idol, five out of five, shooter shoot din talaga. Kaya good recognition din to mula kay Lebron, mainit yung bata eh. Kahit na maganda rin ang ginagawa niya rito sa buong game sa pagbuhat ng scoring and syempre yung playmaking, si Knecht yung mainit kaya agaran niyang binigay ito sa transition. Naulok at Aldama, kakatira lang nito sa harapan niya kanina. Kaya alam niya rin na posibleng ganun ulit yung gagawin niya, napatigil tuloy siya para tapatan tong si Dalton. At hindi lang po bastang shooter itong si Knecht mga idol, main man to nung nasa Tennessee pa siya last year sa college. Alam niyang masihigpit lang ang depensa sa kanya at ganitong nag-create na lang sa iba. Talagang early in the fourth din, ayan, tumetesting talaga ang Lakers na umatake sa transition dito rin kay Lebron. Walang play-play to mga idol, sadyang ayan nga, butas lagi ang depensa kung pababa pa lang sila. Yung main shot blocker ng Memphis na si Jackson Junior ay ganyang papasok pa lang sa paint. Mukhang foul pa nga yan eh, hindi nga lang natawagan. Ito, nagsagawa na ng set play ang Lakers. Ginagawa nila to mga idol lalo kapag hindi kasama ni Lebron si A D sa court. Ganito, magko-cross screen po itong si D'Lo kay Lebron dyan sa may paint. Sabay dito na mag-aala Draymond Green itong si Lebron at maghahanap ng mapapasahan. Pero post up pa nga rin to, so pwede naman din siyang umiscore. Umatake nga siya dyan at ganyan na him and Koloko ay may nahigop na tatlong Memphis players dito sa loob. Sa laro nila kontra sa Raptors mga idol ay ginagawa na nila tong exact play na ito. Nag-lead naman din yan sa good look, kaso D'Lo nga lang yung tumitira. Former D P O Y din po itong si Jaren Jackson Junior mga idol, kaya masirap si Lebron na iskoran rin yan. Physical na player din to, napakalapad ng base. Kumpara mo syempre dito sa rookie na si Jaylen Wells. Tignan nyo, hindi na rin siya nag-atubili na bunggu-bungguin yan and one pa. Again mga idol, this is transition pa rin at hindi pa talaga set ang depensa ng Memphis kasi lahat sila mga nakatingin kay Lebron at sumasalaksak na rin siya. May dalawang magandang options din po ito na mapapasahan. Libre si Knecht sa tres, gawa nga nung nag-help si Wells dyan. Si Koloko ay diving na sa basket at yung center ng kabila ay nakaangat din kay Lebron. Ganda talaga ng setup ni Lebron dito mga idol at pinili niya si Koloko. Mahaba-haba rin po itong pahinga ni A D mga idol kaya siguro marami rin siyang energy nung pagbalik niya sa court. Almost six minutes remaining na nga lang din kasi nung pinasok ulit siya at talagang punish sa kanya itong seven four rookie big man ng Memphis. Ito rin po yung issue kay E D mga idol nung nasa college pa siya eh. Kung makakasabay ba siya sa mga top big man ng N B A kung siya na yung dumedepensa. Baka kasi masyado siyang mabagal. Tila kumpiyansa na rin si A D rito at tinirahan na lang siya. Kaya rin po ginawa nilang goal din ito mga idol, na hilahin si E D papalabas para kawawain siya ni A D. Sige bo, kala mo nagbubuhat ng mabigat dito sa screen niya kay E D. So tinesting talaga nila ang capabilities nito ni E D na sumabay sa isang all-star big man. Wala, na-foul na lang siya. Again dito, hamon talaga kay E D yan. Good help po ito na sinasaraduhan niya si Knecht at kinakatawan na nga rin po ni Knecht itong si Kennard. Pero mabagal nga rin, hindi nakarecover kay A D sa labas. Talagang hindi rin po magawa ng paraan ni E D yung mga ganyang mga back screen sa kanya. Maybe baka kasi masyado lang din siyang mabagal. Tinapatan niya si Lebron dito pero hindi na siya nakausog kasi nga may back screen bigla si A R. Solid na Spain pick and roll action to.
Speaking of Spain pick and roll mga idol, inulit na naman nila yan. May pick play sina A D at LeBron dito sa ibabaw in which napakataas nga nito, no? Tapos after nun ay itong backscreen A R doon sa big man ng Memphis. Kadadakdak nga lang po ni LeBron, so yun po yung inisip din nila. Hirap na hirap talaga si A D dito sa paghabol. Delikado rin po talaga si A D kapag ganitong nagkiklik ang shooting niya. Nakakatatlong shoot na nga rin to outside the painted area ngayong fourth quarter, kaya si A D ay dikit kung dikit na nga rin sa kanya. Nag-open up ang loob dito para sa iba mga idol at wala rin pong nag-protect sa rim para sa Memphis. Ganda ng diskarte ng L A. Pero dito, wala naman ding play gaano. Yes, may dalawang screen pero nag-end up pa rin na si Scottie Pippen Junior ang defender. Daw ang nag-iiba dyan ay bagong switch nga lang din siya at in motion parehas. Pero good defense pa nga si Pippen Junior dito eh, nanaig na nga lang din ang opensa ni A R. Humabol pa ng bahagya ang Memphis pero nanaig pa rin naman po ang L A sa laro na ito para makabawi sa pagkatalo nila sa team din na ito last week. Walang Ja Morant nga lang din ngayon gawa nung injured siya pero ganyan nga nila inatake ang depensa ng Grizzlies. Sinulit nila na andyan yung mabagal na si E D at pinarusahan nila to sa perimeter. Another triple-double po kay LeBron this game. Pangatlong sunod na po niya ito at nagtala siya ng thirty-five points, twelve rebounds and fourteen assists sa laro na ito. Ano po ang masasabi niyo sa ginawa na ito ng Lakers mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.